May nagbabadyang taas presyo sa tinapay, mga kapatid. Alamin natin ang detalye sa live na pagbabalita ni Shyla Francisco. Shyla, ano-anong klase ng tinapay ang magtataas ng presyo at magkano?
Cheryl, doon muna tayo sa nagtaas, no? May ilang mga bakery na nagtaas na ng ilang klase ng tinapay. Yan yung mga buns, mga three to five pesos yung tinaas. Yung mga crinkles at cinnamon hanggang dalawang piso at yung mga Spanish bread at pan de coco hanggang piso. Pero bukod dyan, masusundan pa ang taas presyo sa mas maraming tinapay. Kabilang dyan, yung mga cakes at pastries na posibleng tumaas ng hanggang twenty-five pesos pagpatak ng Disyembre. May mga nakausap din tayong gumagawa ng mga leche flan at yung mga braso de Mercedes na posibleng magtaas ng ten pesos pagdating ng Disyembre. Cheryl?
Shyla, ano daw ang dahilan ng taas presyo?
Cheryl, nagiging mabigat na sa kanila yung mga gasto sa sangkap. Yung itlog nga, di ba alam natin, tumaas yan ng higit dalawang piso. Uh, malaking o importanteng sangkap itong itlog doon sa paggawa ng ilang mga tinapay. Idagdag mo pa dyan yung dagdag na gastos sa asukal, sa harina, pati sa L P G. Pero isa pa sa mga mabigat daw para sa mga maliliit na bakery ay yung uh, operation expense kasi nararamdaman na nila yung bigat ng inflation pagdating doon sa pagbabayad ng utilities, sa dagdag pasahod din doon sa mga tauhan nila dahil nga hindi na kinakaya ng sahod yung mga taas presyo ng bilihin. Cheryl?
May tugon ba dyan ang Department of Trade and Industry?
Cheryl, pagdating dito sa maliliit na bakery, hindi nila kontrolado yung kung magtataas ng presyo ang mga ito dahil hindi naman ito sakop ng suggested retail price ng ahensya. Ang tanging sakop lang ng D T I itong Pinoy Taste at Pandes, Pinoy Pandesal. Kaya nga nakikiusap yung maliliit na bakery na kung pwede, kahit ito man lang, huwag na taasan yung presyo para may option pa rin yung mga mamimili sa mas murang tinapay. Cheryl?
May mga nakausap ka na ba dyan na mga mamimili? Ano ang kanilang reaksyon sa pagtaas ng mga uh, tinapay at paano na raw yung kanilang magiging diskarte ngayon?
Cheryl, may mga nakausap tayo. Yung iba, parang no choice naman daw sila, kaya kakayanin na lang daw sila lang yung mag-a-adjust. Yung nakausap natin na iba, yung diskarteng ginagawa nila, pagpipili sila ng mga tinapay, yung mga malalaking size na daw, para kahit papano, kahit may taas presyo, sulit naman daw yung bili nila. Cheryl?
Maraming salamat, Shyla Francisco. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.